Ewan ko ba? Hindi ko rin alam kung bakit ko binagsak ang hele. Sa mga simpleng gawaing kamay pa ako sumablay. <laughs> Pero yun nga, sabi ni Nanay, kailangan ko raw matutunan ang mga ganitong bagay. Dahil magagamit ko raw ito habang buhay. Tulad ng running stitch, na ibig sabihin ay padayon o abante. Back stitch naman kung gusto mo raw pumiglas, umatras, bumalik o maging kampante. At cross stitch naman raw para maligaw sa mga daan patungo sa aking tahanan. Pero heto na nga, heto ako, heto tayo. Tinatahi ang mga tagpi ng ating buhay para mabuo, Na kahit minsan ang ating mga braso ay nangangalay, madalas ang puso'y nananamlay, katawa'y gusto nang bumigay, at nasusugatan sa mga sariling karayom na bitbit ng ating mga dalirit kamay. Pero heto pa rin tayo. Minsan yumuyuko, panandaliang humihinto, ngunit kailanmay hindi sumusuko. Ihalin tulad mo ang mga tuyong dahon ng buri sa ating buhay. Ikaw ang magtitirintas nito at magbibigay ng iba't ibang kulay. Isipin mo na lang kung ilang libong hibla ang bumubuo sa isang banig. At ang bawat hibla nito ay sumisimbolo ng mga kulay ng ating sariling daigdig. Magkakaiba man ang bawat lusot at daan, iisa lang ang tinatahak nitong mga sangandaan na maghuhulma ng ating pangarap at pagkatao. Magiging sandata ng ating pagkabuo, maghuhugis ng ating prinsipyo at maghuhubog ng kulturang Pilipino. Ngiti ang dala ng umaga kasabay ang mga kulay puti, bughaw, kunig at mabaya. Na pagbubuklo rin ang bawat hibla hanggang tuluyan na tayo'y maging isa. Kaya kung sakaling iiwan ko ang mundong ito, masaya akong bababa sa aking entablado. Malaya magpapahinga ang aking katawan at puso sa isang sining na hinulma ng mga kamay ko.